Update po sa lalaking nanapak ng senior citizen. Pero bago yan, ito po ang unang nangyari, kung ano ang kanyang pinaggagawa. Matandang lalaki sinasaktan ng may-ari ng lupa sa Sison, Tagum, Davao City. Mula sa FB Live ni Aurelio Gracias. Isang pastor Kaloy Pareno ang makikitang sinampal at sinisigawan dahil umano sa pagmamay-ari ng lugar na iyon. Nangyari ito sa Sison Subdivision, Tagum City.
Anong mangangkon mo dili naman ninyo ha diri? Ha? Anong mangangkon pa man mo?
Wala mi nang angkon, boy!
Ano nisulat pa mo diri lagi?
Wala mi nang angkon.
Ano nisulat pa mo diri?
Ambi akong cellphone.
Putang ina pa! Ikaw lang sugot eh!
Kami.
Ano nisulat pa man mo diri? Kung di pa isok, anong nanulod pa mo lagi diri? Ina mo? Ha? Gawas mo nong! Gawas mo nong!
Tanawa ninyo ni ha, tanawa please. Kinahanglan mi og tabang.
Oh.
Sagdis tatay, unya na.
Sulod mo dito, sulod dito.
I-video. Ayaw maghilak. Please.
Panguli mo ba? Panguli mo ba?
Unya na.
Panguli mo ba? Panguli mo!
Unya na na.
Panguli mo ba?
Tago na ninyo.
Ano ni sulod mo diri lagi? Ano ni sulod mo diri? Ah, man to pastor, ah, to pastor.
Dali lang boy ha, dali lang. Dali lang boy. Dali lang tay. Dali.
Ano gipalimpyo mo diri ilahan ini?
Tay, kami ang nagpalimpyo boy.
Sa may ingon niya sa inyo ha?
Di nganong niani pa mo diri ning? Wala na gyud mi nangitag problema ba?
Wala man mi nangitag problema.
Ano ni sulod man lagi mo diri?
Dili lang gud masuko.
Mo lagi nganong kinsa may di masukuan ni?
Relax lang.
Ako papa ba? Gihaguan ning mais akong papa ba?
Uy, pwede man ta magstorya og tarong.
Ngano mo sulod na mo diri lagi kung gusto mo makigistorya tarong?
Ayaw ko biraha. Ayaw ko biraha. Ayaw ko po iputang ina.
Ngano ni sulod mo diri diretso? Kinsay nagpasulod sa inyo diri? Hmm?
Wait, paminaw lang sa.
Oo, mamina ko. Sige, sige.
Paminaw lang.
Sige lagi. Dali ba?
Ayaw ko siya giti. Ay lang gud siya git.
Oh, sige, sige, oh, paminaw ko, paminaw ko.
Ako tong bana. Oo. Hulat lang kay naa pa siya giadto ha.
Kung patsyon mo na mo diri sa sulod na trespassing mo ba?
Passing mo diri ba? Nay, nay, lati nay.
Kayo ah. Mo ako na nagkuha na ko galing nga anak ba mga ko sila. Nagkuha na ko. Sorry te. Ako mo.
Nay, sinunoy na nay.
Oh, sorry biya ko.
Nay, maun sinunoy akong amigo.
<laughs> Sorry jud kayo. Sorry ko sa inyo. Nagkuha naman ko sa iyo. Oh, sorry te ate.
Ako lang pangitaw ng rice.
No, sorry, sorry te ha.
Kaya kami di man po may magbinago.
Oh, lagi te.
Nasama na
Oh, sorry, sorry gani mga <laughs> ko sorry sa inyo. Ako sa ako ang kuan, sorry.
Okay, okay Ay, pag sa mga pasika sa bahay.
Oo. Lahi og taras ako mga sorry. Ngayo ko sorry ninyo, ha?
Asa si tatay na ko?
Ito po nangyari sa lalaking nag-viral sa social media na nanakit ng senior citizens, dinala na sa bilangguan. Ipapakulong ang isang lalaking nag-viral sa social media na nag-akusa sa mag-asawang senior citizen ng alitan sa ari-arian alas negatibo 3:30 ng hapon noong Pebrero 12 sa Sison Subdivision, Barangay Magugpo South, Tagum City. Kinilala ng pulisya ang lalaki sa video na si Don Pacifico Manungas, 43 taong gulang, may asawa sa isang OFW na residente ng Purok Rizal 1, Timog, Canocotan sa nasabing lungsod. Makikita sa video na nag-aapoy ang galit ni Manungas kung saan sinampal niya sa mukha ang matandang Carlos Funesto Pareno, 83 anyos at inatake ang asawang si Florencia Avila Pareno, 71 anyos na residente ng Purok 6, Poblacion Carmen, Davao del Norte. Sa panayam ng XFM Tagum News Team kay Tagum PNP Chief Investigator PLT. Unang dinala ni Joe Marlon Cabe sa himpilan ang suspect na si Manungas matapos ang insidente para ireklamo ang pagtrespass sa mag-asawang Pareno.
Ngunit matapos makita ang video mula sa mga biktima, ay mabilis na inaresto ang suspect at ipinadala sa Tagum City Police Station Detention Facility. Iginiit ng asawa ng akusado na si Emmeline Manungas na sila ang mga lehitimong may-ari ng lupa dahil nasa kanila ang mga dokumento. Samantala, sa maikling pahayag ng suspect, nabatid na nadadala lamang siya ng kanyang emosyon, kaya naman napilitang pumasok ang matanda sa nakalock na gate. Nagdesisyon ang mag-asawang Pareno na sampahan ng kasong physical injury, trespassing, grave threat at grave coercion ang suspect kung saan ito kasalukuyang nakakulong.
Gamay lang gud katong.
Oo.
Tapos, ni-occupy sila. Tapos, pag-occupy nila, na abtan nimo dito nga, unsa mo naabtan dito?
Ah, i-occupy na nila ang property.
Tapos,
So, nadala ko sa akong emosyon.
Unsa imong emosyon di ato?
Nalagot ko kay nganong gilabtan nilang padlock, giguba nilang padlock, na nisulod sila.
Ah, so nakapadlock to imong balay. So pila na mo ka years nagkuan dito, nagpuyo?
Since 1994.
1994 pa. Tapos,
Sila, 10 days lang sila dito ni kuan, pag i-occupy nila, 10 days.
So na-shock ka dito pag adto nimo.
Di, kato lang.
Salamat, sir, ha. Thank you.